May 7, 2:30 p.m. Nandito po tayo sa Municipal Treasurer Office. Ating makakapanayam ang Acting Municipal Treasurer, si Ma'am Ludivina Lozano. Magandang hapon na, Ma'am.
Good afternoon po.
Ma'am, nakikita po natin itong mga balota. Kailan pa po dumating itong mga balota?
Sir, kinuha po namin yan sa Palayan City nung pong Sunday, May 4,
Sunday, May 4.
2025.
So, mga ilang balota po o boxes to?
113 po, 113 boxes. Kasi po meron tayong 113 clustered precinct.
Oh, each boxes ay iba-iba ang dami ng balota. Tama po?
Yes, sir. Depende po kung ilan yung number of registered voters sa isang clustered precinct.
So, kailan po ito dadalhin sa mga presinto?
Ay sir, yan po ay bali kukunin ng mga magse-serve sa mga presinto, yung mga teachers po. Kukunin po nila sa amin yan sa May 12 ng madaling araw.
Ay, oh, May 12 naman. Sabay-sabay po, May 12.
Yes po.
Opo. So, ito po ba ay 24 hours may nagbabantay sa <laughs> ating balota?
Balota. Yes sir, meron po. Dalawang pulis po yung nakabantay.
Opo.
Since na dumating po yan nung Sunday, may naka-assign na pong pulis na nagbabantay dito.
Opo. Ayan. Baka meron po kayong mensahe sa mga botante natin.
Mensahe po, bumoto po sila ng maaga.
Bumoto na maaga.
At vote wisely.
Ayan. Maraming salamat, ma'am.
Thank you po.
Magandang hapon, sir.
Magandang hapon po, sir.
Ano po pangalan nila, sir?
Ako po si Police Staff Sergeant Donato Cajucom. Kasama ko po si Police Staff Sergeant Jim Richard Martinez.
So, kailan pa po kayo nagbabantay dito sa inilagak na balota?
Nag-start po kami magbantay dito nung simula po nung dinala yung balota noong May 4, 2025.
Ano po to? 24 hours na.
Yes po, sir.
So, dito na kayo natutulog.
Yes po, sir.
Kumakain.
Dito na po, sir.
<laughs> Wala pang uwian.
Wala po. Hanggang sa matapos na po, sir.
O, hanggang sa kuhanin na sa Mayo Ado.
Opo. Pag kinuha na po yung mga balota po.
O, dito po ba sa pagbabantay ninyo, halimbawa after office hours, eh, nire-restrict nyo po ba na mayroon pang ali-aligid dito sa malapit sa Municipal Treasurer's Office?
Yung sa ano naman, sir, yung mga alanganing oras na lang po siguro, sir.
O yun.
Pero pagka ano naman, sir, pagka daytime naman, sir, open naman po.
Opo, office hours pwede. Pero beyond office hours, halimbawa 6 p.m. gabi, madaling araw.
Yung mga sa alanganing oras, sir.
Alanganin talaga ngayon.
So ano yan, relyebo kayo sa pagtulog sa gabi?
Yung sa ano na lang, sir.
<laughs> May gising dapat.
Sa gabi, sir, palitan na lang po, sir, para at least makapahinga po yung
Baka meron kayong babatiin o message sa ating mga botante.
Siguro, sir, yung ano, iboto lang po nila yung nararapat.
Maraming salamat po.
Thank you po, sir.